Pinato ko niya.
Sa ni apil steady. Awa niyo, guys ah. Niyan pag duyan-duyan ang bata oh. Oh. Workout na niyo mga kinaidolan. Kinaidolan sa tanan. Uy. Ang salan mo ni. Yan na, pag workout mga kinaidolan. Tanaw, kita tanaw sa naong. Bye-bye. Tanaw sa camera.
Bye-bye.
Oh guys. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wee! Wee! <sighs> Ano pagkaan guys? Haylaya ay.